Dito na ako sa Manama Flamingo. Andito pa pala sila. Yan. Ano? Kain na. Gawa tayo ng chili. Yan po ang ating chili. Lagyan natin ng soy. Soy with soup vinegar. Ayan, dumating na yung isa nating order na dinuguan. Ayan. Ang ating dinuguan. Ay, ganun pala yung rice. Kala ko cup. Ayan, meron pa tayong sisig at saka lechon kawali na di pa na ano. Thank you po.
Ano na lang, lechon.
Ayan, meron pang lechon kawali. Ang ating order, andito na po yung sisig. Ayan, magtaka sila dahil ako lang mag-isa pero ang dami kong in-order. Yan po, and that, ito po yung sisig. Ayan. Ayan po ang ating order. Meron pang isa. Pero of course, <laughs> hindi natin maubos to. Dami. Ayan. Meron pang isang lechon kawali. At saka, bago ang lahat, of course, babless natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko. Hiniling ko po God na may bendisyon mo. Lakas po sa ating pagpapamilya. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. In Jesus' name, Amen. Of course, sana lahat po tayo may kinakain. Ayan, ito po yung lechon kawali. Ayan. Dito, eh, oh, thank you po. Ayan. Ito po yung lechon kawali at saka, of course, kuha tayo ng rice. Ayan.
Lagyan natin yung rice dito. Wow, ang sarap. Di tayo naka... Ito po yung chili, hindi na mawala ng chili. Of course, dito lang po sa Flamingo Restaurant, Filipino uh, Menu. Yan po ang ating, ano pang una nating titikman, of course, itong ating favorite na sisig. Ayan. Kain po tayo. Mm. Sarap. Gusto ko ang ano nila dito, dinuguan nila dito kaysa ibang Filipino restaurant. Kailangan masyado kasing malayo dito, kaya bihira man napupunta dito.
Bluetooth mode. Bluetooth connected.
Mm. Sarap. Tikman natin lahat. Ito po yung lechon kawali. Mm. Sarap. Mm. Yung sisig nila.
Masarap yung ano nila, sisig nila, hindi masyadong maalat, hindi masyadong matabang. Nasa middle po siya. Sarap. Yan yung ano, juice drinks natin wala.
Oh my god. Did you?
Kung mahilig, uh, sorry po sa mga kapatid natin dyan, na mga Muslim. Ito talaga ang favorite ko, uh, dinuguan, adobo, sisig. Iyan po ang aking favorite.
Tay tao dito ano.
Tintinukod na. Ako.
Pineapple juice. Pampaalis ng umay. Ang kaya pa natin mamaya is uh, maghalo-halo tayo. Kahit yung maliit lang. Mm. Channel, sana di kayo magsasawa. Silip-silip lang ang aking mga kinakain. Ayan, salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa ating lahat. God bless us. Bye. See you in my next vlog. Ayan, tapos na tayong kumain at pupunta na tayong magpa-pedicure.